Maraming tao ang nakakakilala kay Bugoy na Koykoy bilang isang rapper at lalaki na laging nagpapakita ng lakas at kapangyarihan. Kilala siya sa social media dahil sa maraming babae na sinasabing kasama niya at sa mga mindset niya na ang lalaki ang pinakamalakas at dapat laging namumuno. Bukod dito, may membership rin siya na nagbibigay ng access sa special na content, private events at meetups kasama siya at sinasabi niyang eksklusibo ito para sa mga sumasali lang. Sa unang tingin, parang matagumpay at malakas ang kanyang buhay, pero sa likod ng mga videos at posts, marami ang hindi alam na ang lifestyle niya ay maaring hindi totoong buhay niya. Paano ba niya nagawang makabuo ng ganitong imahe at totoo ba ang lahat ng ipinapakita niya sa social media? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Bugoy na Koykoy ay hindi lang basta rapper. Bukod sa musika, kilala rin siya dahil sa pagkakaroon ng higit sa dalawang babae sa personal niyang buhay at sa membership program niya na may iba't ibang benefits. Ayon sa mga nakakaalam, may meetups at private events pa siya para sa mga miyembro at may mga exclusive privileges na sinasabing espesyal lang sa kanila. Ngunit habang ipinapakita niya ito sa social media, malinaw na ang sistema niya ay nakabase lang sa pera at pagpapakita ng kapangyarihan kaysa sa tunay na relasyon o koneksyon sa mga tao. Palaging ipinapahayag ni Bugoy sa kanyang mga podcast at videos na ang lalaki ang pinakamalakas at ang babae ay parang gamit lang. Madalas niyang sinasabi na hassle ang pakikitungo sa babae at paulit-ulit niyang ipinapaliwanag na ito ang dahilan kung bakit siya naniniwala na dapat laging siya ang boss. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, lumalabas na mismong siya ay hindi naniniwala sa sarili niyang sinasabi. Isang halimbawa rito ay ang dating kasamahan niyang babae, si Samsara, na umalis sa grupo at sa buhay niya. Hindi na niya kinaya ang scripted lifestyle na pinapakita ni Bugoy. Ngayon, malaya na si Samsara at masaya sa normal na relasyon na wala ng manipulasyon o kontrata. Ipinapakita nito na maraming bagay sa social media at private events ni Bugoy ang hindi totoo. Lahat ng sinasabi niya mula sa pagkakaroon ng babae hanggang sa mga membership perks ay isang palabas lang. Marami rin sa kanyang followers ang nag-avail ng membership na nagkakahalaga ng limang libong piso. Sinasabing makakapasok sila sa special meetups at private events kasama si Bugoy. Pero sa totoo lang, kung hindi sila nagbayad, wala silang access at walang nangyayaring meetups. Para itong puppet show, dahil ang mga babae sa videos niya at events ay parte lang ng script at hindi totoong relasyon.
Ang kaso ni Bugoy ay malinaw na halimbawa kung paano nadadala ng social media ang tao sa pekeng imahe at lifestyle. Napakaraming tao ang naniniwala sa mga fake lifestyle na ipinapakita ng mga influencers kahit hindi naman ito totoo. At ang pinakamalungkot, kahit mismong si Bugoy ay hindi na rin naniniwala sa sarili niyang persona. Kapag wala na ang pera, wala na ang babae, at wala na ang exclusive content. Ang malakas na lalaki sa screen ay palabas lang pala. Matapos natin makita kung gaano ka-scripted ang lifestyle ni Bugoy na Koykoy, ngayon naman tignan natin ang mas malalim na epekto ng mga ganyang klaseng mindset. Sa totoo lang, ang mga babae niyang kasama ay magkakapatid at maraming bagay ang mapapansin natin sa kung paano niya binuo ang imahe niya. Dito makikita ang malaking problema kapag ang isang tao ay nagsisinungaling na sa kanyang sarili at sa iba. Ang kanyang fanbase ay nabigyan ng maling ideya at napaniwala sa isang pekeng imahe. Kahit may maliit na kontribusyon si Bugoy sa buhay ng iba, hindi iyon sapat para magkaroon ng totoong pagmamahal o respeto ng babae. Hindi lahat ay nabibili ng pera. Kailangan talaga ng kumpletong pagkatao, hindi lang pera, para maging tunay na kaakit-akit. Ang totoong halaga ng isang tao ay nakikita sa kabuuan ng pagkatao niya, sa kung paano siya kumikilos at kung paano niya tratuhin ang iba. Sa isang banda, makikita rin natin ang kabalintunaan. Maraming tao na may pera at sikat, ngunit wala pa ring tunay na relasyon o koneksyon. Maaari silang bumili ng pansamantalang atensyon, pero hindi nila nakukuha ang puso, isip at tiwala ng isang tao. Sa madaling salita, hindi tunay ang mga relasyon na batay lang sa material na bagay. Kaya kahit gaano pa ka-famous o kayaman, kung hindi naman buo ang pagkatao mo, wala pa ring halaga ang mga bagay na iyon. Ang kaso ni Bugoy ay malinaw na nagpapakita ng kabataan sa pag-iisip. Sa kabila ng edad niya, ang mindset niya ay parang isang labinlimang anyos pa rin. Sa halip na magturo kung paano maging uliraning asawa at ama sa kanyang fans, nananatili pa rin siyang nakatuon sa maling mensahe tungkol sa pagiging malakas at pagkuha ng babae. Dahil dito, unti-unti na siyang iniwan ng dati niyang fanbase. Ang mga tao ay nag-mature na, nag-evolve ang isip, at hinahanap na nila ang totoong inspirasyon sa kanilang buhay tulad ng pamilya, anak at responsibilidad. Ang tunay na inspirasyon ng isang lalaki ay ang kanyang pamilya. Dito mo makikita ang tunay na dahilan para magsikap at magtrabaho. Hindi ang pagpapakita sa social media, hindi ang pag-eksperimento sa mga relasyon, at hindi ang pagpapakasikat sa pekeng imahe. Ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagkakaroon ng buong pamilya, sa pagbibigay ng magandang buhay sa anak, at sa pagiging loyal sa kapareha.
Kapag ganito ang mindset ng isang tao, may direksyon ang kanyang buhay, may saysay ang mga ginagawa at ang hard work niya ay nagbubunga ng tunay na resulta. Sa kabilang banda, hindi rin lahat ng babae ay nakabase sa material na bagay para maging masaya. Marami sa kanila ay natutuwa lang sa simpleng pagmamahal at pagiging tapat ng partner. Ang loyal at maaasahang lalaki ang tunay na nagbibigay ng kasiyahan sa babae. Kapag nakuha mo ang tiwala ng isang tao at ipinakita mo ang kabutihan at malasakit, dito mo makikita ang totoong relasyon. Ngayon, tignan natin ang pinakabugok na parte ng mindset ni Bugoy na Koykoy at kung paano niya tinitingnan ang babae at relasyon. Para sa kanya, ang babae ay parang kasama lang sa trabaho o parang instrumento para kumita ng pera at para sa show niya. Hindi niya ito nakikita bilang tunay na partner o kasama sa buhay. Sa totoo lang, ayon sa mga nakakaalam, ang mga babae niya ay nagtatrabaho lang para sa kanya. Hindi sila lovers sa traditional na paraan, kundi bahagi lang ng planong negosyo at entertainment. Dahil dito, okay lang sa kanya na ginagamit o binabastos niya ang mga babae sa ilalim ng ganitong sistema. Isa sa mga pinaka-controversial na pananaw niya ay ang paghalintulad sa babae sa sasakyan. Para sa kanya, ang babae ay parang pag-aari na pwede niyang ayusin o palitan kung paano niya gusto at hindi bilang isang tao na may sariling damdamin o karapatan. Sa ganitong klaseng mentality, wala talaga siyang respeto sa babae at napapakita lamang siya ng dominance at control. Dito malinaw na mali ang ganitong pananaw at ito rin ang dahilan kung bakit marami sa fans niya ang nagtataka at napapa-facepalm sa social media. Bukod dito, ipinapakita rin niya na gusto niyang magkaroon ng anak sa bawat babae sabay-sabay na parang isang project lang. Iniisip niya na kung magagawa niya ito, magiging isang malaking piktura o event ito na parang birthday party lang. Ngunit sa normal na buhay, imposible ito at hindi rin praktikal. Bukod pa rito, nakikita natin na ang kanyang mga plano ay nakabase pa rin sa pera. Para magawa niya ang lahat ng gusto niya, kailangan niya munang yumaman ng husto. Kung wala ang pera, wala rin ang plano niya. Ito ang malinaw na indikasyon na ang lahat ng ginagawa niya ay hindi lang batay sa pagmamahal o malasakit kundi sa resources at control. Sa kabilang banda, nakikita rin natin ang kabalintunaan sa mga paliwanag niya tungkol sa laki, lakas at relihiyon. Palagi niyang ginagamit ang Biblia at iba pang references para suportahan ang kanyang ideya kahit na magulo at hindi praktikal ang mga ito. Ipinapakita niya na kahit sa ganitong paraan, ang mindset niya ay hindi tunay at madalas nakakatawa at nakakainis sa mga nakikinig.
Ang mga paliwanag niya ay parang isang palabas lang kung saan siya ang bida, pero ang audience ay pinapaniwalaan na may kahulugan ang lahat. Sa huli, malinaw na ang buong karakter ni Bugoy na Koykoy ay isang manipulated persona. Ang mindset na ito ay hindi nagtuturo ng tunay na success, pamilya o responsibilidad. Kahit siya mismo na siyang nag-imbento ng karakter na ito, ay hindi rin ganap na successful sa totoong buhay. Ipinapakita lamang niya sa fans niya ang ilusyon ng kapangyarihan, pera at relasyon, habang sa realidad, wala itong sustansya at hindi ito ang dapat gawing halimbawa. Ang malaking aral dito ay malinaw. Huwag maniwala sa mga taong nagtatayo ng pekeng lifestyle para lang sa entertainment o para kumita. Sa totoong buhay, ang tagumpay ay nakukuha sa pagsusumikap, tapat na relasyon at pagpapahalaga sa pamilya at kapwa. Ang fake na mindset ni Bugoy na Koykoy ay malinaw na halimbawa kung paano napapaniwala ang tao sa illusion at maling prinsipyo. Kaya ngayon, ang tanong ko sa inyo, sa panahon ng social media, paano nyo malalaman kung ang nakikita nyo ay totoong buhay o palabas lang? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.